Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero 24, 2025. Ngayong araw, dala ng universo ang isang banayad at mapayapang enerhiya, isang pahiwatig na ang lahat ng bagay sa iyong paligid ay may layunin at ritmo. Isang araw ito kung kailan ang iyong likas na kakayahan na lumikha ng isang maayos at balanseng kapaligiran ay mas lalong magniningning. May kakayahan kang gawing mas maganda at mas positibo ang paligid mo, at ang iyong presensya ay maaaring magbigay inspirasyon at aliw sa mga taong nakapaligid sa iyo. Habang ginagampanan mo ang iyong mga tungkulin, subukang pagnilayan kung paano maaaring makaapekto ang stress at tensyon sa iyong isipan, emosyon, at sa enerhiya ng buong araw mo. Napakahalaga na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pag-aralan kung paano mo maaaring pangalagaan ang iyong kapayapaan sa kabila ng anumang hamon na maaaring dumaan. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay nagbibigay ng isang mainit at positibong enerhiya. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang oras upang pagtuunan ng pansin ang kalidad ng inyong komunikasyon. Maaaring magkaroon ng maliliit na hindi pagkakaunawaan, ngunit sa pamamagitan ng pagiging bukas at matapat, mas mapapalalim ninyo ang inyong koneksyon. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman, ang iyong tapat na pagpapahayag ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong kapareha upang gawin din ito. Para sa mga single, maaaring dumating ang isang bagong koneksyon na may potensyal na maging makabuluhan. Magbukas ng iyong puso sa mga bagong posibilidad. Hindi kinakailangang madaliin ang mga bagay, sa halip, hayaan mong natural na umusbong ang anumang relasyon. Ang pagiging matapat sa iyong sarili at sa iyong mga pangangailangan ay mahalaga upang makahanap ng isang taong tunay na akma sa iyo. Kung ikaw naman ay may hindi pa nalulutas na issue sa isang kaibigan o mahal sa buhay, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang pag-usapan ito. Ang enerhiya ng araw na ito ay sumusuporta sa pagpapagaling ng mga relasyon sa pamamagitan ng bukas at taos-pusong komunikasyon.
Sa larangan ng trabaho at negosyo, ang iyong pagiging masinop at matyaga ay magdadala ng positibong resulta. Maaaring may isang proyekto o gawain na nangangailangan ng iyong buong atensyon, at kung malalampasan mo ito ng may tiyaga at determinasyon, makikita mo ang isang malinaw na landas patungo sa tagumpay. Para sa mga naghahanap ng bagong oportunidad, maaaring may darating na hindi inaasahang alok o pagkakataon. Maging bukas sa mga posibilidad, kahit na ito ay isang bagay na hindi mo pa naisip noon. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan o pagsisimula ng isang maliit na proyekto ay maaaring magdala ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Sa pinansyal na aspeto, ito ay isang araw kung kailan mas mainam na magplano kaysa gumastos ng hindi pinag-iisipan. Kung may malaking desisyon kang kailangang gawin tungkol sa pera, siguraduhin pag-aralan ito ng mabuti. Ang pagiging responsable sa iyong pananalapi ngayon ay magdadala ng mas matibay na seguridad sa hinaharap. Ang iyong pisikal at emosyonal na kalusugan ay dapat bigyang pansin sa araw na ito. Maaaring maramdaman mo ang bahagyang pagkapagod, lalo na kung marami kang iniisip o ginagawa. Maglaan ng oras upang bigyang pansin ang iyong pangangatawan, kumain ng masusustansyang pagkain, uminom ng sapat na tubig, at siguraduhin may sapat kang pahinga. Ang kalusugan ng isip ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan, kaya huwag balewalain ang pangangailangang magpahinga at magkaroon ng oras para sa sarili. Ang simpleng gawain tulad ng paglalakad sa labas, pakikinig ng musika, o pagsasanay ng mindfulness meditation, ay maaaring makatulong upang maibalik ang iyong enerhiya at mental clarity. Kung matagal mo nang gustong simulan ang isang bagong health routine, tulad ng yoga, ehersisyo, o pagbabawas ng stress, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang magsimula. Ang paggawa ng maliliit ngunit makabuluhang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay ay magdadala ng positibong epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ngayong araw, pinapaalalahanan ka ng universo na huwag kalimutan ang kahalagahan ng iyong personal na paglalakbay. Sa kabila ng iyong mga responsibilidad at layunin sa buhay, ang iyong sariling pag-unlad ay hindi dapat mapabayaan. Maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga pangarap, adhikain, at ang direksyong nais mong tahakin. Kung may mga bagay kang nais matutunan o palawakin, ito ang tamang oras upang magbasa ng bagong libro, manood ng inspirasyonal na video, o makinig sa mga payo ng mga taong hinahangaan mo. Ang bawat bagong kaalaman at karanasan na iyong makukuha ay magpapalawak ng iyong pananaw at magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa buhay.
Ang espiritualidad ay maaari ring magkaroon ng mahalagang papel sa iyong araw. Hindi ito nangangahulugang kailangang sundin ang isang relihiyon, kundi maaaring sa pamamagitan lamang ng pagbibigay ng oras upang makipag-ugnayan sa iyong panloob na sarili. Maaaring sa pamamagitan nito ng panalangin, pagmumuni-muni, o simpleng pagninilay kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo. Kung ikaw ay naghahanap ng kasagutan sa isang mahalagang katanungan sa buhay, maaaring ito ang araw kung kailan makikita mo ang mga sagot sa pamamagitan ng mga palatandaan sa iyong paligid. Maging bukas sa mensahe ng universo, maaari itong nasa isang usapan, isang pangyayari, o kahit sa isang panaginip. Ngayong araw, sikaping panatilihin ang balanse sa iyong buhay. Huwag hayaan ang stress o pagmamadali na hadlangan ang iyong kaligayahan. Maglaan ng oras para sa sarili, para sa pamilya, at para sa iyong mga pangarap. Ang tamang pagsasama ng tiyaga, pagpapahinga, at positibong pananaw ay magdadala sa iyo ng higit pang kasaganaan at tagumpay. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay berde at rosas, mga kulay na sumisimbolo ng pag-ibig, kagandahan, at kasaganaan. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 6, at 12, na nagdadala ng enerhiya ng balanse, pagpapalago, at bagong oportunidad. Maswerteng gawain para sa iyo ngayon ang pagpapasalamat at pagpapahalaga sa maliliit na bagay sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng positibong pag-isip at tamang diskarte, mas lalo mong mapapalapit ang iyong sarili sa isang mas masagana at masayang hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang mga bagay na iyong natutunan at naranasan. Anong mga aral ang iyong natanggap? Anong mga sandali ang nagbigay sa iyo ng kasiyahan? Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang lumago at matuto. Huwag mong kalimutang ipagmalaki ang iyong sarili sa lahat ng bagay na iyong naabot, kahit gaano man ito kaliit. Ang pag-unlad ay hindi laging mabilis o madali, ngunit ito ay isang patuloy na proseso. Magpahinga ng maayos, at harapin ang susunod na araw ng may bagong sigla at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.